Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Ito na po mga kapolitika yung part two doon sa ating uh, napag-usapan sa ating previous video na kung saan ay hindi po invited yung ating pambato dito sa Miss Cosmo twenty twenty-five na gaganapin sa bansang Vietnam. And napag-usapan natin din doon yung mga bansa na kung saan ay lalahok para dito sa promotion ng uh, Miss Cosmo. At uh, may mga nagko-comment kasi doon na bakit pa daw magpapadala ang ating bansa gayong halata naman na meron daw favoritism itong Miss Cosmo. So ang suggestion ng mga netizen ay dapat na daw mag-back out itong si Chelsea Fernandez. At ito yung ating bibigyan ng ating reaksyon or ng ating opinion. Dapat na bang mag-back out ang ating candidate dito sa Miss Cosmo twenty twenty-five dahil meron ng mga senyales na tila ba lulutuin na naman itong pageant na ito? Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At matapos nga po ang, ang controversial na pagkaligwak ni Ahtisa Manalo last year dito sa Miss Cosmo ay tila ngayon hindi pa rin po nakakalimutan. Hindi pa rin po nakaka-move on ang mga Pinoy at uh, dito sa ano sa mga social media pages ng Miss Cosmo at kahit sa ang mga post mga kapolitika ay andun talaga po papasugod ang mga Pinoy para mag-comment dito sa kailang uh, pageant na hindi naman ganoon kakilala at iba yung standard ng kailang beauty. So ngayon ay uh, napag-usapan nga natin na kung saan ay hindi invited para sa launching or para sa promotion at ang sabi ng mga Pilipino ay dapat nang mag-back out itong si Chelsea Fernandez dahil masasayang lang yung kanyang uh, effort at yung kanyang beauty dito sa ano sa Miss Cosmo. And in fact, meron pa nga nagko-comment doon na bagay daw sa Miss Grand itong si Chelsea, and I agree dahil napaka energetic at yung kayang-kaya niya makipagsabayan dito sa estilo or tipo ng Miss Grand International. Pero bata pa naman itong si Chelsea, so kung hindi siya papalarin dito sa Miss Cosmo ay in the future pwede siyang sumali sa Miss Grand. Okay, kasi ganitong mga beauty rin talaga ang uh, hanap ni uh, Mister Nawat. So pasok sa tingin natin itong si Chelsea sa taste ni uh, Mister Nawat. But yung uh, tanong or yung sinasabi ng iba na dapat na bang mag-back out itong si Chelsea, sa tingin ko mga kapolitika ay hindi pa naman, uh, hindi naman siguro appropriate na mag-back out itong si Chelsea dahil kung andito siya sa Miss Cosmo and ano man yung kanyang maging kapalaran dito ay madadagdagan rin po yung kanyang popularity. Okay, so ganun po yun kasi ganito na ang trend ngayon dito sa, sa, ano, sa mundo ng uh, pageant. At isa pa, hindi naman ang invitation ang magiging basis ng pagkapanalo dito sa Miss Cosmo. Dahil uh, sa tingin natin maraming mga rason or mga factors kung bakit hindi naimbitahan itong si Chelsea Fernandez and Uh, marami rin sa mga Pinoy nagsabi na hindi naman big deal kung hindi siya naimbitahan dahil last year nga si Ahtisa ay na-invite dito sa Miss Cosmo pero hindi rin maganda yung kanyang naging placement. Okay, or it could be na nag-iingat rin itong Miss Cosmo na baka pag uh, hindi maganda ang placement ni Chelsea Fernandez this year, so baka sabihin na pag inimbitahan ngayon and then uh, naligwak pala, so baka sabihin ng mga Pinoy na ginamit lang ang ating candidate dito sa kanilang uh, promotion ng kailang papageant. Or ang pinakadahilan lang talaga ay baka hindi talaga nila gusto itong si Chelsea Fernandez. So yun ang ating uh, kinatatakutan mga kapolitika, na baka ayaw natin ay or uh, hindi nila ginagawang relevant ang mga Pinoy pagdating sa mga beauty pageant. Kasi halata naman ang mga tipo nga gusto ni Bawang ay yung uh, kalok-alike nila ano ni uh, Miss Indonesia or ni Tata. So ganun dapat ang standard na ipinapadala natin dito sa Miss Cosmo. Yung uh, gusto nila kasi parang childish, di ba? Kasi nagbigay na sila ng ano dati ng uh, statement. Yun ang gusto nila, yung kaya nilang i-train, ayaw nila ng mga matured or yung mga veterana na pagdating sa mga beauty pageant. Well mga kapolitika, ano't ano pa man ang mga rason kung bakit hindi nila inimbitahan itong si Chelsea Fernandez, uh, parang nakakaano lang, nakaka-wonder lang dahil napakalaki ng market ng Pilipinas pagdating sa mga beauty contest, pero bakit wala tayo sa promotion? So yun ang palaisipan mga kapolitika na kinakailangan I think magbigay ng statement ang uh, Miss Cosmo kasi hindi naman pwede na i-pagsisiksikan uh, ni Chelsea Fernandez ang kanyang sarili nito kung hindi talaga siya in-invite ng, uh, ano, ng organization. Okay, so yun ang aking maging reaksyon at yung aking personal na opinion dito sa ano sa uh, kung dapat na bang mag-back out itong si Chelsea Fernandez sa kabila ng mga senyales na tila maliligwak ang ating kandidata dito sa papageant ni Bawang. Kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, dapat na bang mag-decline, dapat na bang mag-refuse or mag-back out itong si Chelsea dito sa Miss Cosmo twenty twenty-five? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.